Araw ng Linggo, Enero 28, 2024, Davao City, Grand Menseng Hotel. Nagtipon-tipon ang mga focal leaders mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ay para sa Hakbang ng Maisug Leaders Forum. Tinalakay dito ang iba't ibang mga issue na kinahaharap ng bayan, tulad ng pag-amyenda ng saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. Ito ay mahigpit na tinututulan ng mga taga Davao at pinapanawagan na Dabawenyos Not for Sale at kalaunan ay naging Pilipinas Not for Sale. Matandaan na laganap ang bayaran ng mga pirma at hindi katiwa-tiwala ang mga nasa likod nito. Liban sa mga leaders ng mga mass groups, dumating din ang mga iba't ibang personalidad tulad nila whistleblower Sandra Cam, SMNI anchor Jeffrey K. Eric Celis, Election Reform Advocate Attorney Glenn Chong, former National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Lorraine Badoy, former Presidential Legal Consultant Attorney Salvador Panelo, Youth Leader Ronald Cardemas, former Presidential Spokesperson Harry Roque, former President Bongbong Marcos Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez at marami pang iba. Nagsalita din sina Davao 3rd District Congressman Isidro Ungab, retired Regional State Prosecutor Attorney Tony Arellano, na tinalakay ang issue ng sinusulong na People's Initiative, at ang alkalde ng Davao na si Sebastian Basti Duterte. Kinagabihan ay dumiretso na ang mga panauhin sa inihandang Candlelight Grand Rally sa Rizal Park at San Pedro Square ng lungsod. Doon ay mainit silang tinatanggap ng mga libo-libong mga Dabawenyo na mainit na taga-suporta ng mga Duterte. Doon ay nagtalumpati sina Vice President Sara Duterte, Attorney Harry Roque, Attorney Glenn Chong, Davao 1st District Congressman Paolo Pulong Duterte, na naging emosyonal sa kanyang pagtalumpati. Ito ay tinapos ni former President Rodrigo Roa Duterte, at sorpresa namang dumating ang sikat na TV host, Willie Revillame, na naghatid ng saya at palaro. Pinagunahan din ni Kuya Will ang makasaysayang candle lighting. Ang kapatid ng Pangulo na si Senator Imee Marcos ay andun din sa event ngunit hindi na nakapagtalumpati sa entablado.